I see you, child, though you can't see me. And I know your thoughts before you even think. I heard every last prayer you prayed, though I answered all the time, you just didn't hear my
Love, sa harap ng Diyos at ng mga taong mahalaga sa atin, buong puso kitang pinipili. Alam ko hindi ka perpekto. Minsan matigas at mainitin ang ulo mo. Pero kahit ganon, kilala kita. Alam kong mabait ka, maalaga, hindi lang sa pamilya mo, kundi sa pamilya ko at sa lahat ng taong nagmamahal sa akin.
Don't you give up on me. You ain't seen what I promised. Child, we're just getting started.
Labi, ngayon sa harap ng ating pamilya at sa Diyos, ibinibigay ko sa iyo ang buong puso ko.
Mahal ko siya!
I'll be your way when there's no way out, and I'll be your strength.
Ramdam ko kung gaano ka kabuti. Hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa mga bata. Hindi ako kasing tapang tulad ng iniisip mo. Iyakin ako at madaling mapuno ng emosyon. Pero natuto akong maging mas matapang at mas maging matatag.
Easy. Don't you give up on me. Don't you give up on me.
Hindi perpekto ang mundo, pero sa piling mo, parang lahat ay tama. Sa bawat araw, sisikapin kong maging iyong sandigan, iyong kasama, at sa iyong tahanan.
Up on me. You ain't seen what I promised. Child, we're just getting started.
Thank you sa ano ma, sa mga kahit malayo,
Huwag mo akong paiyakin. Ah.
nag-effort kayo na pumunta, kaya masaya ako. Sobrang saya na nandito kayo sa pinaka-special sa buhay ko.
Sige nak, okay lang. Oo. Okay anak. Oo, sige anak.
Lose your faith, that's where your fight is. I got more dreams, I got more plans, I got more blessings. So open your heart, open your hands, open your eyelids.
Pangako ko, hindi lang kita mamahalin sa magaganda at masayang araw, kundi higit sa lahat, sa mga araw na mahirap. Pipiliin kitang mahalin kahit may tampuhan, kahit pagod na tayo pareho.
I've got more plans, I've got more blessings.
Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa. At ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi na sila dalawa kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Don't you give up on me. Don't you give up on me. When the night's at its darkest, it's when the light is the hardest. Don't you give up on me. Don't you give up on me. 'Cause you ain't seen what I promised. 'Cause I was just getting started. Open your heart, open your hands, open your eyelids.
Hindi ako perpekto, ngunit pangako ko sa iyo, gagabayan kita, pahalagahan kita, at mamahalin kita ng walang kondisyon.
Mula umpisa hanggang ngayon, ako ang kakampi mo sa bawat hamon na haharapin mo at sa haharapin pa ng ating pamilya. Ikaw ang tahanan ko lagi. I love you.
I love you.
Don't give up on me.